Ayan guys, ito na yung ano, may semento na to pero puno pa rin siya ng tubig. Pero yung tubig umaangat kasi yung semento lumulubog. Ayan, may halo na yan siya guys, may buhos na yan yung poste na to, pero may tubig siya kasi yan nga kagabi umulan, pero wala naman daw problema kasi yung halong semento lumulubog naman daw po yun. Yung tubig lang yun nandyan sa taas, umaakyat. Kaya pag tumuyo yung sa ilalim, yung tubig yung matitira sa taas. Good morning mga kasuki, andito na naman tayo sa vlog natin. So ngayon, ngayong araw na to, kahapon na tayo na namin ng mga ang poste. Siguro yung poste na ito namin is 11. So hindi namin natapos yung ibang poste, meron pa kaming natirang mga 6 pa na poste na hindi na itayo kasi umulan nga kahapon, bumuhos talaga ng todo. So ngayon, kung ano lang naitayo namin, yun lang muna ang bubuhusan namin kasi baka mamaya hapon umulan na naman at mapuno ng tubig yung mga buho, yung mga butas. So kailangan naming bilisan at mabuhusan tong mga poste para hindi siya mapuno ng ano, putik. Ito guys, oh, pakita ko sa iyo. Yan guys, oh. Yan, yung mabutas kasi pag umulan, napapasukan siya ng mga putik. So baka mamaya matabunan yung parilya, hindi siya magiging matibay. Yun. So kailangan maano talaga siya ngayon na mabuhusan ngayong araw na to. Kasi bali 11 poste ang dapat buhusan kasi yun ang natapos namin kahapon kasi bumuhos yung ulan. So ito na, so kumuha ako ng tao. Siguro ano sila, mga pero ano sila, kumuha ako ng extra na apat. Apat sila dumating. So magiging halo 2, 4, 6, 8 kami. 8 sila mag-ano ngayon, 8 silang magbubuhos ng poste. Diyan nilipat na nila yung mixer sa gitna kasi doon nakalagay sa may ano yan, sa may gate. Nilipat nila diyan sa gitna para dire-diretso na sa butas yung pagbuhos. Yan. Bali kumuha ko ng mga extra guys, bali 350 a day nila diyan. Yan, no, katulad nito guys, oh. Puno ng tubig. Oh. Be! Paano be may tubig be? Okay lang mara? Yeah, tubig oh. Ah, bulong tubig lang. Oh. Yan. Puno ng tubig yung ano, mga butas. So, kailangan kunin daw muna para maging matibay yung ano, yan guys, oh, may mga tubig oh. Yan. So, hindi siya maganda, kailangan makuha yung muna yung tubig. Yan. So, ngayon maghahalo na sila. Bilis naman to kasi mixer lang naman eh.
Yun, so bali hindi natayuan ng poste ito, yung sa garahe, tatlong poste. Tapos doon sa gitna, yung sa porch namin, yung sa main door. Saka doon sa may, ano, sa may, doon na lang yung walang poste, doon sa may master bedroom, may tatlong poste pa doon, hindi na itayo. So ngayon, ngayong araw na to, itong hahabulin namin na malagyan ng, ano, malagyan ng semento o ng buhos yung mga poste na itayo namin na to kahapon. Para, kasi nangyayari kasi ngayon, tuwing hapon guys, dito sa amin umuulan eh. So kailangan namin ano, malagyan ng buhos yung poste. Yan. So yun. Ito na guys, so, andito na yung ano ko, yung graba. Kahapon ako na naglagay nito, sinako-sako ko na. Para nga ngayong araw, ready na. Pagdating ng mga extra ko, hahakot na lang sila. Pero alam ko, kukulangin to kasi sa 11 poste kulang talaga yan. Kasi yung halo ko is 1, 2, 3. Bali, isang simento, dalawang buhangin, saka tatlong graba. Yan ang mix ko guys. 1, 2, 3. Sa isang poste. So yung isang poste na yan guys, ang semento ko is apat. Apat na semento. Yung bawat poste. Apat na sementong bag. Yun. Yan ang equivalent na bawat buhos. Kaya para matibay talaga. Saka yung gamit ko na semento is Portland cement. Ito yung ano guys, ito yung ano, yung graba saka yung buhangin is ang load nito dito sa amin is 1.3 per load. Nasa 4 cubic siya. 4 cubic yung isang load, 1.3. 1,300. Yan na, start na sila. Ayan, tapos dito yung tubig, yan dito. Nilagyan na lang ni Papa ng ano, ng parang PVC na diretso dun sa ano guys, diretso dun sa poso. Yon. Lagyan natin ng tubig kasi parang nilagyan na lang ng ano para hindi na papagod na maghakot-hakot at magbomba pa ng poso dito. Oh. Yan. Para diretso na lang dun sa ano, bobomba mo dito, diretso na siya dun. Para sige-sige na lang, tuloy-tuloy na lang yung hakot nila, yung tubig. Para panghalo nila dun sa mixer. Ayan. Mabilis lang yan guys kasi mixer yung halo natin. Yung buhos nila na yan, lalagyan nila ng ano yan. Yan na, wait lang guys, tingnan natin dun. Ayan na guys, oh, nakapaghalo na sila. Yan. Pasa-pasa sila dyan, diretso doon sa butas. Yun. Mabilis lang. Sa mabilisan lang ng halo at saka buhos agad.
Saglit lang yan guys. Yung ano namin dito, yung poste na bubuhusan is 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 na poste. 12 na poste pala yung nagawa namin kahapon. Repel mo sa ako, Kon! Ah! Yun guys, bali ginagawa pala ni ano, ginagawa ng aking panday. Ang halo niya is tagi isang semento lang. Sa isang semento lang. Basta 1, 2, 3. Isang semento, dalawang buhangin, tatlong graba. Yan yun, 1, 2, 3. Tapos ang buhos, sa isang poste, ang magagamit ng semento is 4 na bag. Yan. 4 na bag guys, bawat poste. Nakikita nyo guys, oh, nakatapak lang ako. Nakatapak ako kasi medyo madulas. Kahapon nadulas ako rito, natapakan ko yung aming latid, yung tali. Kasi bumuhos yung ulan, nagmamadali ako, nadapa ako. Yan. So, yun pala guys, yung mga ano no, yung mga 2x2, medyo magastos pala talaga sa ano, magastos pala talaga sa formas. Ito, ginawa naming brace dito sa poste. Pero after naman nito na magkaroon na ng buhos at medyo tumayo na siya ng kusa niya, pwede na natin tanggalin to. Pero alam ko, tatapusin muna nila ata nito yung asintada ng hollow blocks bago nila tatanggalin to. Yan. Yan o, kasi yung aking 2x2 is nasa ano yan eh, nasa 500 plus, 500 pieces. So yun, marami na nagamit guys. So kukunti na lang yung natira. Ayun na lang na natitira ko. Yun.
Ito mga poste na to guys na makikita nyo yan, mga parilya na yan. Dito yan sa garahe ko kasi iba yung size niyan. 16 mm siyang gamit nan. 16 mm yung gamit namin dyan. So mamaya pa yan, siguro mamayang hapon, after lunch pa siguro nila matatayo yan. Basta ang tatapusin nila muna ngayon dito yung ano lang, yung pagbuhos ng mga poste. Okay. Ayun guys, so nagluluto si Papa. Ayun, luto niya ngayon yung ano, leg ng manok. Ayan, leg ng manok. Kasi yung aming mga tao, aming mga panday is libre yung ano, libre yung tanghalian. So yun. Libre yung tanghalian. Ayan. So si Papa yung tagaluto namin. Siya yung kusinero namin. So kulang yung ingredients, bibili muna ako ng mga ano. Ha? Ah. Ah. Ayan. Dito yung mga ano namin, oh. Gamit.
Mga mito ng mga bata na para nga kasi gawa.
Dasig. Ah. Ha? Tara manay. Eh. Guys, bili muna tayo ng ano, merienda nila. Bili na tayong tinapay kasi may soft drinks na ako dyan, oh. Nagaling sa tindahan ko, pinalamig ko na. Binilan ko na lang ng ice, so tinapay na lang. Naubos yung tinapay ko, bibilan ko na lang sila para merienda. 10 o'clock, merienda sila. So, alis muna tayo. Halo pa rin sila. Sige, sige pa rin yung halo nila. Ayan, oh. Wait lang guys. Yan na, pasa-pasa na lang sila ulit. Balik sila, halo sila ulit guys. So guys, ito na yung nangyayari, oh. Pag yung ano mo, yung bubuhusan mo na poste, eh, may halong tubig. Yan oh, nangyayari. Umaakyat din pala yung tubig. Kasi yung semento, lumulubog. Kumbaga yung tubig umaakyat. Yan, yan oh, kita nyo guys, oh, may tubig doon, oh. Yan. Yan nangyayari. Yan na, level niya na. Pwede na yan?
Ano?
Kulang pa?
Wala pa rito. Wala, tara pa. Nakasako pala ma.
Ayan dito naman guys, may ano na yan. May buhos na yan. Itong poste kasi ito yung una namin binuhusan eh. Puno na siya ng tubig, oh.
Ayan guys, ito na yung ano, may semento na to pero puno pa rin siya ng tubig. Pero yung tubig, umaangat kasi yung semento lumulubog. Ayan. May halo na yan siya guys, may buhos na yan yung poste na to, pero may tubig siya kasi yan nga kagabi umulan, pero wala naman daw problema kasi yung halong semento lumulubog naman daw po yun. Yung tubig lang yun nandyan sa taas, umaakyat. Kaya pag tumuyo yung sa ilalim, yung tubig yung matitira sa taas. Guys, i-correct ko lang pala, no? I-correct ko lang yung sinabi ko kanina, yung bawat poste na semento. Ang mauubos lang pala bawat poste na semento is dalawang sako lang. Dalawang sako lang isang poste. Yung ganyan, no? Yan. Kasi ang ginagawa kasi ng panday ko, isang timpla, isang semento, isang dalawang halo, dalawang tawag yan, buhangin, saka tatlong graba, 1, 2, 3. Yan. So, ang isang poste, dalawang semento lang. So, bali dalawang halo yung ginagawa niya. Yan. Yan, ganyan, no? Yan. Sa ngayon, yung halo niya na yan, isang halo pa lang yan. Pag naubos yan, another halo naman ulit kasi isang semento lang eh. Isang semento lang yung bawat pinapasok niya sa ano sa mixer. Yan, isang halo lang muna, isang semento, isang dalawang buhangin, tatlong graba. Yan. So after niyan, halo naman siya ulit. Pangalawang halo. So, yun. Bali dalawang, ang equivalent guys na halo sa isang poste is dalawang sako ng bag. Tapos, bali apat na ano yan, apat na buhangin, saka anim na sako na graba. Yan ang ano ng isang poste. Tulad nito guys, so ito na, tapos na. Yan. So, baling hindi na lang nalalagyan is yung dalawang poste na lang. Dalawang poste na lang guys. Yun, ang bilis no, ang bilis. Bali ang nalagyan na ng ano, nalagyan na nila is 2, 4, 6, 8, 10, 11 na poste. Yun, bali nag-start sila kanina guys ng alas 8. Ngayon, ano oras pa lang? 10:35 pa lang. Yun. Ganun kabilis pala guys pag may mixer ka talaga. Sa kailangan talaga maraming tao na kukunin mo para mabilis yung galaw, mabilis yung pasa-pasa. Yan. Tapos kahapon bumili ako ng ano, plancha. Ako kahapon ng plancha kasi sabi nung panday ko gagawin daw niyang pasungan. Yung pasungan guys, yung ibig sabihin yung you know, yung pinagbabagsakan ng halo niya mula sa mixer. Eh yung ginawa nila ngayon, nilagyan niya na lang ng yero. <laughs> So sayang yung binili kong ano yun, no, yung plain sheet na yun, no, yun. Makapal pa naman yun kasi gayon na sa akin gagawin ko pasungan. So ngayon ginawa nila diyan, yun na yun, yung fly ano na lang, yung sinas na lang, yung yero. Yan na lang nilagay nila. So yun, baka hindi na magamit yon o i-standby ko na lang muna yan, baka may option pa na pwedeng paggamitan.
So yan guys, oh, yung may extra ko na to, bali ang kinuha kong extra is apat. Apat na tao, 350. 350 isang araw nila. Yan, kasama na merienda, kasama na yung mamaya tanghalian nila. Yan, so yan, masaya naman kasi mabilis yung ano, saka medyo gumanda yung araw. Sana mamayang hapon, after lunch, baka mamaya itayo na naman ng panday ko yung ano doon nung ano namin, forma namin, yung poste. Saka bukas Sunday, day off bukas, baka hindi sila magtatrabaho, day off bukas Sunday. Ayan.
Ma.
Smile na, smile. <laughs> Tanghalian. Tanghalian ng mga ano yan?
Ito mara sa Hong Kong, Mrs. Man.
Ha?
Dito mara sa Hong Kong la.
Adobo manok.
Dito ako nang nablas man, darwa.
Saka tawag yan? Gulay.
Laswa, gulay. Masih rapit ko nang dara man.
Gulay. Laswa. Okay. Yeah, tapos na magaling ha. Last na to guys, ito na yung last na buhos na poste. Halos lahat na itayo na. Within 3 days, lahat na itayo na yung poste lahat. Yun, malaking bagay talaga guys yung ano, yung mixer. Malaking bagay talaga. So ngayon, ito na yung pinakahuli. Sabado ngayon. So bukas wala na silang pasok, pahinga muna, rest day muna. Last na poste na lang itong lalagyan nila. Ito na oh. Tapos mamaya sahod na nila, Sabado. Sabado. Ayan, ito na, last na. Nakatayo na yan lahat guys. Nakatayo na lahat ng poste natin. Back to Monday na sila. Monday na yung balik nila. Ayan. Salamat at hindi ngayon siya umulan. Nakisama yung panahon. So maraming maraming salamat sa ating buong may kapal. Okay na, nakatayo na lahat guys. Last buhos na lang ng poste. Sa Lunes ulit yung balik namin. Mamaya, tatagay mga to, tatagay. Oo. Tagay na. Yan. Oh, shout out, shout out. Yan. Tapos yung ano nila, yung pulutan nila, ano, chicken feet. Tanduay.
Shoutout sa mga ano, shoutout sa mga Barbaza Bikers.
Ah. Yun, oh. Yan.
Barbasa Pro
Barbaza Pro Bikers.
Biker. Yan.
Yan. Ayan. Ayan, tagay na. Sahod nila ngayon, sahod nila.
Gabi ay layo tayo ito mo ya.
Butang gani pang kuhan dyan para dyan ka.
Gabi terang ya do.
Ayan. Ay, ay.
Naruan tok shot na yan.
Eren! Daw daw. <laughs>
Ay, lamang.
Hindi, pasanin lang.
Boleh itu kasur niya.
Tagay, tagay.
Morto? No. Anan na ni ano?
Masuk ba?
Oh. Buhay natin kani tapos.
Chat pa!
Karoon na.
Yun guys, so yun na. Tayo na lahat ng poste natin. So ngayon Sabado, last day ngayon. Last day na lang yan, sa Lunes na yung balik nila mga trabador natin. So hanggang dito na lang muna yung vlog natin guys. See you ulit. Baka sa susunod nating vlog sa Monday. Yan. Maraming maraming salamat guys sa panonood ng video. Sana may makuha kayong mga idea and tips sa aming construction ngayon at sa aming mga patuloy na paggawa. Yan. So maraming maraming salamat guys. See you again sa ating next vlog.